Bili naman tayo nito, guys. Bili naman tayo nito.
Ay, dapat may intro ka. Kailangan di kasi nag-intro.
Mga gano'n lang muna kami. Mag-grocery na kahit konti lang. Oh. Konti lang yan guys.
Panluto lang naman ito.
Go-grocery muna po kami. Yan. Si Inday Karay. Inday Karay.
Ano si Inday Kara nga? Inday Jenny nga?
Inday Jenny pala. Inday Jenny.
Ulit mo ah.
Ayan si Inday Jenny. Yan.
Ano
Tagal lang bumili. Abutin na naman kami ng Pasko rito pag bumili. Nakakaasar. Web.
Ang galit ko siya.
Tingnan mo ang tagal masyado.
Pagala tayo na. Makikita magagawa tayo dyan. Apat. Ang piraso lang eh. three hundred lang yung pera natin. forty.
three hundred lang po ang pera namin ha. Pagkakasya na naman, pakakabay na naman niya yung sarili.
Kakabala naman yung sarili niya.
<laughs>
Yes!
Kakabay na naman yung sarili niya.
Tapos maganda kasi yung tabahan, no?
Kakabay na naman yung sarili niya. three hundred lang pera niya, bumili na naman siya ng makaparami. Aabot na naman ng ano yan, five thousand.
Oo, yung sa five thousand, ah. Oo, yun.
Pag yan umabot ng five thousand, yari ka, day.
Pwede ba? Dito, five. five, ten, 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 thirty.
Sample nga sa Inday Jenny. Bilis, sample muna sa Inday Jenny.
Hello, hello, hello. Please. Ayoko na. Nangunguto ka eh.
<laughs> Lo, lo, lo.
Oh, yung fabric.
Fabric eh. Ba sa'yo, ikaw, ikaw bumibili eh.
Isa. Wala, wala nang pink. Ayun. Pero kasi naglalasa.
Si Inday Jenny pala to. Inday Jenny. Ang tagal na naman. Hmm. Baka sobra na yun, babe.
Oh.
Mga four hundred yan.
Pwede ibalik natin. <laughs> Balik mo yung gatas muna.
Nga ka.
<laughs> Balik mo yung gatas.
Nga. Sobra na naman bibili mo eh. Oh!
Ay, ito yung shawarma.
Meron pa ron.
Ito pa. Sabon meron pa. Shampoo yata wala na.
Meron pa shampoo.
Dalawang ganito lang. Ito lang. So, eighteen. Tapos eighteen lima.
Ha? Meron pa yata.
Okay na to.
Sa kanila pag ano.
Masyado akong kabado kasi Inday.
Eh, siyempre.
Pati sarap para saan?
Ay, Lods. Magbabayad na. three hundred lang pera niya. Napakabagal pang bumili.
Pagbalik mo, nakakabado ko kasi.
Siya.
Yung carbonara ba regular?
Balik namin daw kasi masyado marami.
Kasi ito sa ano, sabi ko,
three hundred lang yung pera. Gusto bili ng bili. Saan ba to? Saan ba ito nilagay? Kinuha. Marshmallow. Marshmallow. Ayun, marshmallow.
nasa regular kasi siya ngayon. Mamaya kulang ka ah.
Ayan.
Meron sa Di pa.
Ayos ka na to, ma'am? Di pa.
Wala kasi yung Konti yung pera.
Ano yan, Inday Jenny?
Yan lang yung kanya.
Haluan natin yung baboy ng broccoli.
Broccoli. Hindi na ako.
O sample.
Ano sa'yo ito, B?
Kailan ang mga kakain ng baboy?
Sila.
Ito bangus na to, ba't may butas? Yung five.
Oo, oh, nakabukas ko na yan. Binabasa ko na yan.
Binasa mo.
Ito lang, boss, sa'yo.
Lalagyanan mo, Ben.
Wala nga ni.
Ang pareha, ma'am?
Kunin ko yung lalagyanan.
Ito na yan, ma'am.
Ano ba plastic?
Meron dun sa ano, sa motor.
Kunin mo.
Open sesame. Open sesame, ah. Sabi ko nilalagay ko yun sa loob ng ano eh.
Dapat lang.
Ha?
Nilagay ako nagbigay sa inyo, di ba? Sabi ko ilagay mo.
Oo, nilagay ko rin sa loob ng ano, motor.
Ano to, ma'am?
Apo. one hundred isang pork pala.
Saan?
Pork.
Go na.
Nga pala, post nga pala kita pag ano. Post nga pala kita ba't love mo post ha? Kaya pala si Inday pala.
Boss daw tayo ni Inday.
Inday.
Eh, Inday Jenny.
Yan na.
Mapapanood nyo na.
Ito po yung gustong-gusto ng ano, vlogger niya, yung kinakabahan sa surprise. Kahit three hundred lang yung pera niya.
Yari ka.
Yan na, one forty-three na. one sixty-three na.
Ang sulit.
three hundred lang yung pera niya, oh. Tingnan nyo guys, ha.
May kinakabahan dyan eh. <laughs> Yung nag-video. Hindi ako kakabahan kasi may sandaan ka dyan.
Nice. Ito, ang galing mo talaga mamantya.
Buti binalik mo isang marshmallow, no? <laughs>
May barya ka pa. Dapat pala inubos mo na yung pera mo.
Wag.
Bukas hindi na uso yan.
Pag hindi na uso yan, mamamatay na kayo sa gutom.
<laughs> Hindi na uso yan.
So, walang libre.
Ah. Ah, guys.
Hindi nag-reply si Tito?
Hindi pa, hindi pa nag-reply. Inday Jenny. Ito po.
Baka ng papel pang ilalim natin.
Hmm. Tingin ang papel ah.
Yeah.
Sige, kuha ka lang dyan.
Sabon, dalawa.
Pambalot sa sabon. Ah.
Teka lang. Ilalim sa natin.
Mga pa.
Kasi pasukan na bukas. Kailangan ng ng almusal. Ayusin mo yung papel. Inilatag mo yung papel. Ayan.
Wala nang ano ron, pagkain. Ayun pa oh, yung ano.
Ito sa gilid. Alin?
Sab yung, oo.
Ito? Hmm. Ito sa gilid mo. Ibuka mo. Yan.
Eh, hawakan mo kasi yung isa. Yan.
Ay, hindi kasi mabitawan yung cellphone.
Eh, siyempre, wala, wala mo naman, hindi mo naman binila ng ano.
Sige. Sige.
Ayan, Lods, ha. God bless. Thank you. Nakabangag na naman tayo. Kahit isang beses lang. Bye-bye na po. Master Showman. Thank you po. God bless po.